Ayo ha, ayo pag ko anak ayo. Traffic kay guys. Istorya pa daw lang. Traffic kay guys sa Dubai, guys.
<laughs>
Traffic kay ayo. Gikan mig airport, guys.
Ato na mas lolo, guys.
Ito Among lalaki, guys. Sa airport. Wala ka nga naman eh. Wala ka nga naman eh. Adlaw mi sa airport, guys. Okay. Gikan namin sa airport, guys, di ay guys.
Pauli na mi.
Uli na mi, guys. Adili pa madto sa mig Almamsar, guys, kay manghula mi kwarta.
<laughs>
Asa naman ni nalipong nako. Mga mi kwarta, guys. Ano siya Dubai, guys. Nami diri sa Al Qusais. Ano usap ni sakyanan? Sigsiga man. Nami diri sa Al Qusais, guys. Padulong mi og Al Mamsar.
Kay manghulam og
Ang Al Mamsar maliko daw kuno ta adi sa ta maliko. Diretso lang ta.
Tara oh, paana pa.
Dito sa ta di sa ta maliko. Di ta mosunod ana niya. Na kay nagbasig mag ano ni ron. Mag green. Oh, dito daw kuno ang Al Mamsar, guys, pero dili ta sa maliko dito sa padayon sa ta dito ta maliko sa may Carrefour. Lang imong kamot di ko kita.
Ay nako.
Tarong nga lang imong kamot pod lang ayaw pag alis da sa kuan.
Tara Carrefour oh.
Kay di ta kita.
Sa kuan naman ni siguro. Philippine Embassy.
Ka malayo sa Pilipinas basit ora dito.
Di ba maadto tag Philippine Embassy maagi man ta diri?
Dili ay.
Inig pauli ba?
Wala, dili ra dito ra. Ana Carrefour nila, guys, so Century Tuna. Oh, Century Mall dai, guys, dili ay tuna. Lang ba ayo ba yali na imong kwan sa kwan? Anong unsa ni? Dili ta ka
Asa man di ko mo? Asa din ako ibutang akong kamot?
Ali anang salamin di ta kita. Dalan.
Oh yan, Almamsar.
Tumig Almamsar, guys. Kay Mang Milo may kwarta dito. Okay. Ay mo uli pa mi og kuan, guys. Tama ra na 5 minutes lang ha.
Khaimah.
5 minutes ra na sa riya ha. Ay, alam ko na kuan na di. Tumi
Hala, asa na siya?
Almamsar liko daw dali taliko. Taliko.
Agbas to nga duha ka andana?
Sakay ka ato.
<laughs> Oh, to ara oh.
Para oh, saka kita na siya bus, guys.
Nara oh.
Tara, tara sa atbang oh.
Daghan di.
Tanaw sa mga atbang.
Mo gani.
Tara oh.
Nara oh.
Wa man mo kuha sa imong kuan. Video. Sa pa na siyang video wa may boring man kaayo.
<laughs>
5 minutes na sariya pag nga akong 5 minutes na.
Apoy.
Kay dito na pod ta sa kuan. Naraga Muhammad bin Rashid Al Maktoum Humanitarian and Charity. Ah, dito guys. Maliko na karon sa Al Mamsar, guys. Pero guys, oh, dako kayong bus gas guys, oh. Ipakita mo sa riya. Para kita pug kag naay bus nga dako.
Di man na to, di man makuha okay ano.
Ay, sige na dito na, ibalik na dito.
Di makuha.
Kaya akong kauban guys, karon ra na siya nakasakay truck guys padulong sa Dubai. <laughs> Guys, no? Karon ra na siya kasakay og truck padulong Dubai, guys. Every day and every night. Ang oras na guys, alas 10 na sa gabi eh, guys. Wala na kay siya traffic. Dili na kay traffic, guys. Kay alas 10 naman siya sa gabi eh. Friday karon guys, daghan mga tao guys oh. Every day and every night. Namula-mula ang dalan guys. Oh, go na guys.
Okay, Na, go na, go na.
Adto na ta guys, go na.
Go, go, go.
Go, go, go. Dali ada dong. Okay. Kan pa mi dong. Wala lagi ni siya linya diri dong. Lagi ta makakita linya diri dong. Ah, dala guys. Wala na siya traffic guys no.
Oh.
Ayun. Kita mo yung Almula Plaza. Almula Plaza guys.
Mula pa sa guide, di man makita ang kuan.
<laughs> Ipakita mo agyanan sa train.
<laughs> Oh, nakita na oh.
Oh, mas ano nila guys, oh. Naami diri sa ano guys. Sa Almula Plaza, Dubai.
Dubai.
Pauli nami sa among bukid.
Ras Al Khaimah.
1 hour pang biyahe guys. Tanang oras, butang oras. Ah, ipakita ang oras dari. Alas 11:30 karon guys, alas 11:15.
Oras,
Oh, alas 11:15 mabot pod midto alas 12:15 guys. Alas 12:15. Pila to ka minuto ganina lang? Lima?
Ma.
Ah, lima pod na ron. Alas 12. Isa ka oras guys, biyahe Ras Al Khaimah, Dubai. 140 ang taab ang dagan.
Teret, tut, tut. Uso na lagi kay nang ala ana oh, scooter scootera na.
Kay aron madali.
Tut, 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 tut. Ano si Oh, wala pa sila naabot.
Eh, manawag ron maingon din siya nga. Di ba when to? Che. Che taa karon.
Ay, traffic man, madam. Kanina, madam, traffic man good alas 10.
Sa kamalhin.
Traffic ba ya, madam? Uy, pagdali da day kay maandar nami. Aw, di pa day.
Unsa man ni siya oy?
Kay balo day siya.
<laughs>
Yung siya, ikaw, kamo diha nga taga bukid mo. Di mo Di wala mo kakuan, wala mo di niyo memorize.
Unsa mo? Kabalo mo.
Di niyo memorize ang kuan ang flow sa traffic. Human didto diri pa. Ana ba siya. Lima ra na ka minuto lang. Kundi patay-patayin po nimo dari po nimo anak, patay po nimo dari oh ana oh.
2 minutes pa lang.
Ana oh. Patay-patayin po nimo.
Kana may patyan.
Oh, para dili oh kana ra dili siya patay, kumbaga magsumpay ra ba ang video.
Kani?
Kani kani oh, ayan ang pula kani pula maundang man kana ra siya. Pero imo na pong padaganon kani ra gyapon imong kanon. Ana ra gihapon. Patya sana siya dari oh. O kita na gani oh.
Go, go, go.
Para ba dili kuan ba ang kanang oras ba dili wala gapundo sa isa ra ka kuan. That view. Dito dapit on kita kay to dito ang katong traffic sa baba. Video.
Underpass. Underpass na siya.
Wala may underpass.
O kana di sa din ang Oo, oh, underpass.
Overpass. Rag flyover. Oh, sa to.
<laughs>
Sa to'y kuan ay. Sa titawag. Dari ila kalulo. Kusiday. Dari oh, ila kalulo si Kari diri.
Kana.
Diha padulong diha ila kalulo sinan diha. Ila kalulo diha dito silang Jeannie, silang Lula di ay.
Mga nag-advance ning ari di sila.
Ito yung to dere sila manihapon. Dito sa gikan ila kamanal dahil nang diretso diha.
Mao na to.
Asa ka to sila nanihapon?
Okay. Ayo kay nakauna.
Ah, diha sila nanihapon.
Nakauna-una pud og kuan.
Di man ka adto si kuan sisa sa kay siguro taban siya sisa.
McDo, mani siya kuan, guys. Alcosis, guys. Oh. Kay ganan train, guys. Oh.
Man.
Tsum mo lang kay ganina ra na dari dapit. Tanawa, guys. Itipipan na yun ta, guys.
Ka.
Kay di mo kabalo nag-andar na lang.
Marites manggug ka, marites.
Nag-andar na o basi na stop pa na.
Marites manggug ka kaayo god. Muna diha.
Okay. Alright. Aha, alright. Why si Saria?
Wala.
Mas may pa akong gidala tong Doritos.
Dito sa kuan.
Lamisa. Natay ana-anaon pindot-pinduton.
Ay, sige lang kay mag nanagtan ta og
Man. Muna nag kuan diha. Mangatag mi og hadiya, guys. Ay ikuan lang sa ukan. Mangatag sa mi gadiya. Picturean mo yung hadiya natin. Ipakita mo yung hadiya, ipanghatag natin. Kita mo yung hadiya?
Oh, yan.
Nandun sa likod pa ang hadiya.
Saka itlog.
Tarong nga diha nga dili magkabat-kabat.
Magkabat kay at saka ayun oh. Oh, yan.
Hadiya na siya, guys. Amo nang ihatag dito sa magtagtag mi og hadiya. Dito sa mga friendster.
Ariko.
Ay, sa ato po ron ta, guys, na po tayo manghatag og hadiya no, inaanay no nga.
Ayan.
Ayaw nagkuha akong nguso. Kay taas kay na. Unya na sa riya, patya sa na sa riya. Tara, guys. <laughs> Ang view, guys. Oh, ay nagpipicture view, guys, sila kung kuan. Ah, tara sige na guniti sa riya kani akong kuan, akong assistant, guys, nilingyo hadlok siyang ilong nga lapad. Ah, dali sa riya, dalian mo gun ana oh, guniti. Ana oh. 2 minutes ra taman ha. Ay nagkuan ang padir, sus padir. Ay na naghilabti ng mga padir diha. Kana ra mga kahoy.
Kontrabida man ni siya kaayo.
Ay, lihok-lihok ka, bali maglihok ana oh. Steady ra, dili kay lihok kay nga kamot ka nang magtan-aw video pud lihok. Upay, luoy kay tag kamera imo pang kuanon. Lihok-lihokon. Para oh.
Tuwa na naligid ng kuan tubig.
Tagi. Uy, balay dako kay dito oh, may paimutong kuhaon. Kita ka dito?
Di man na sila kabalo nga dako ba ng balaya kay tuwa gud na sa
Kita man di man ko kakabalo magpasok. Ayun na lagi isong di ka kabalo. Bantay na ha, 2 minutes ra akong giingon. Pero ay balik ko kayo oh.
Naman gud na diya nakita.
Kay manilimpyohanan sa mga Pilipina. Ako kayo sa una na pag maglimpyo diha.
Aray ko.
Aray ko, gilaylay.
1, 2 minutes lang. Tapos mo na dito.
1 minute pa gani.
Kusog-kusog ta kabalo wala tay gasolina. On the wings of love. U-turn ta, guys. Kani unto lagi to siya ay hubs di ay. U-turn ta, guys. Uy. U-turn ta, guys. Daghan kay sakyanan.